Isang stray dog, milya-milya ang nilalakad gabi-gabi para mangalakal ng pagkain para sa kanyang mga kaibigan. Sharing is caring. Yan ang motto ng isang stray dog sa Brazil na matyagang naglalakad ng mahaba tuwing gabi para lang makahanap ng pagkain. Hindi lang para sa kanyang sarili, kundi para na rin sa kanyang mga kaibigan. Kung sino-sino ba ang mga kaibigan ng generous dog na ito? Ito. Naninirahan ang abandonadong aso na si Lilica sa isang junkyard sa Sao Carlos, Brazil kasama ang kanyang mga kaibigan, mga pusa, mga manok at iba pang mga aso. Dahil kapwa mga stray animals sa mga ito, wala silang permanenteng pinagkukuhanan ng pagkain. Kung kaya naman ang magkaanak si Lilica ay nagsimula itong dumiskarte at maghanap ng makakain sa kalaliman ng gabi. Sa paglalakad ni Lilica, napadpad siya sa bahay ng animal lover na si Lucia Helena de Souza na walang pag-atubiling nagbabalot ng mga pagkain para sa aso. Sa gabi-gabing pagbisita ni Lilica, napansin ni Helena na hindi nito inuubos ang mga pagkain na inihahanda niya para rito at umaalis bit-bit ang plastic na pinaglalagyan nito. Dahil dito ay napagdesisyonan ni Helena na sundan ang aso at doon na diskubre na ang tinitira pala nitong mga pagkain ay inilalaan ito para sa kanyang mga kaibigan sa tambakan. Nagtuloy-tuloy at nagtagal ng taon ang nabuong routine ni na Lilica at Helena. Sa katunayan, si Helena mismo ang nag-aantay sa pagdating ng aso sa kanilang tagpuan. Ang kwento ng generous dog na ito ang nagsilbing inspirasyon at paalala sa mga netizen online na hindi dahilan ang kahirapan para magdamot sa mga kapwa na nangangailangan. Sa mga fur parents dyan, tinitrain nyo rin ba ang inyong mga alaga na maging mapagbigay?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.